Wala. Yari.
Lagi lang ah, sirado yung gusto kong piluin niya.
Ah, maaga pa.
Ala, minsan alas sais buka.
Mm-hmm. Good morning, good morning. Uh, tayo muna may, may kakape. Uh, tayo magdidilig ulit ng ating uh, bagong tanim doon na sitaw. At tayo kape with uh, banana saba. Mm-hmm. Saba. Mm-hmm. Sarap. Makukulit na dugis. Mm. Mm-hmm. Ayun, tumubo na yung ating uh, munting gulay. May ng tubig ah. Bago-bago. Munting gulay. Tumubo na. Ayos. Paglaki-laki na yan, mga siguro one inches na. O two inches na. Ay, kwan naman natin. Singitan natin ng gulay pa rin. Sitaw pa rin. Para uh, ayos. Kasi tag-isa-isa lang yan, oh. Sinangag. Oh, sinangag.
Itong langka. Alright, kaya na. Almusal. Yan. Wala tayong gulay ngayon. Dahil uh, nagsawa na sa gulay. Ito naman, bukas na naman yung gulay. Sausaw ng dilis. Yun.
Six and a half hours later.
Ay, magandang hapon ulit mga kalingap. At isang araw nga, no, hindi tayo, hindi natin natapos yung ating ginagawa. So, ang gagawin ko ngayon ay ituloy ko yung aking uh, paggawa dito, yung ating uh, sinusunog. At yun nga, yung ating mga bisitang dito sa kabila na bumili ng ating mga gulay. At kahit gabi na ay may bumili ng ating mga gulay. Aha, konti na rin ang ating mga gulay, no? Mga ilang uh, linggo na lang. Wala, marami pa rin dito, ha. Hindi pa rin nakuha kanina. Bilis ng dami nila. Yung okra. So dito tayo kukuha ng uh, ano, maglilinis para unti-unti na nating uh, linisan para sa pag-aararo sa darating na tag-ulan. Ito, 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 sunugin natin. Oh, dragonfly, kulay pula. Oh. Tanggalin natin ng uh, matutuyong damo dito para sa ganun ay hindi mamatay itong tawag dito, gumamela. Sayang ayo. At palakihin natin to gumamela na to. Hmm. Yan. Huwag lang abot ng apoy.
Huwag lang maabot ng apoy. Parang, parang kayo ba? Eh, he, nalagyan na natin, o tanggalan na natin ng ano dito, ng uh, makapal na to yung damo. Kaya susunugin na natin. At ito susunod na naman. Unti-unti po para hindi tayo mapuwersa.
Makulimlim na oh. Parang uulan pa. At baka kaya kong uh, tapusin yon. At uh, sunugin ko na rin. Kasi baka abutan to ng ulan, no? Sayang. Tuyong-tuyo na, madaling uh, malinisan. Gaya nito, oh. Malinis na, oh. Malinis na. Kulang na lang ang uh, araro, tubig, ulan. Makapal-kapal ang damo dito sa may gilid. Ano natin ang itak. Nakunat.
Hapon na. Tapusin na rin to. Hindi na lang. Alright, so magandang buhay po sa ating lahat. Ito po ang isa sa ating mga kaganapan. Ayan, pasensya na at ako'y pagod na rin, no? Sa aking <laughs> paglilinis. Kaya ganun, ganun na lang ang ating boses. So thank you very much ano, sa ating mga subscribers, anonymous sponsors, silent viewers. Thank you, thank you very much. Yan po yung isa sa ating um, ganap, no? Ganap dito sa bukid.
So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Sa ating mga Team Kalingap, shout out ano, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ng buong team. At yan po ang ating nagsusunog na naman tayo. Dahil baka umulan na itong mga naka, mga darating na panahon o araw, no? So God bless sa ating lahat. Ingat-ingat tayo sa sobrang init na panahon. Bye bye bye. See you next vlog and bye. Thank you, thank you. Bye bye. Preparation po ito sa darating na tag-ulan para madali na lang uh, araruhin. Mahirap po mag-araro pag uh, sobrang uh, kapal ng uh, damo gaya nito, ano. So ito, hayahay na po yung ating uh, kalabaw o kaya traktora kung sakaling tayo ay magkaroon, no. At nasunog na natin, uh, nalinis na. Kunti na lang, doon na lang po, ano, susunod na araw na lang po natin uh, gawin. Pero ito, habang uh, ayan, namamahinga tayo. Baka sakaling uh, masunog pa. Welcome to my guys. Ayan, mabait yan.
Parang ikaw
Saan kayo galing?
Oy!
ginagkasi.
Saan kayo? May anti-rabies ako. Amoy ka isda!
Ah, wala pa, wala anti-rabies yan.
<laughs> Amoy isda ka, buya.
Pero hindi naman lang kwan yan, tumatahol lang.
Amoy ka isda, buya.
Mga guys.
Bili po kayo ng ano po.
Manggulay daw kami, sir.
Hi guys! Ang kulit naman daw gini kuya guys.
Ay, hello guys. Ay, pasupport ha.
Oh, look.
Vlog po ba talaga yan? <laughs> Hindi, binibidyoan tayo para alam nila kung sino yung sisisihin pag
<laughs> Oo. Oh, yan. Ayan ah, baka gusto niyo ano, magpa Oo.
So ayan guys, nakikita nyo guys, may sunflower po sila.
Nakaka... Mag-vlogger ka na nga.
Oo nga. Ayan. Pwede, bagay, bagay na bagay.
Vlogger o papa blatter?
Oh, blatter.
Saan po ang kangkong? May kangkong na rito, sir.
Ah, meron to.
Meron sampu lang kuya. Tipid-tipid lang po.
Ah, uh, sampung gulay, sampung kangkong.
Opo, sa, sa sampung kangkaw, sampung sitaw, tapos sa, magkano sa ano po, kamatis po?
Kamatis, ako di ko binibinta yan eh.
Ay wala, bakit ilang,
Binibigay kasi nila.
Oo.
ay binibigay ba yun?
Kasi first time, una pa lang yan. Kuha lang kayo, mga dalawa siguro, yan.
Uy, itong kangkong, akala ko
Yan.
Aray, ganda naman ang kangkong nila.
sa sapa.
Hindi yung malapad.
Ah, uh, kuha yan, Chinese.
Oh, sabi ko sa'yo.
Sige, kuha kayo.
Magtalbos lang kami kuya sa kangkong po.
Oo, kuha lang kayo, sige.
Dala tayo ng female.
Huwag dyan ha, dito lang ha.
Opo.
Diyan pa ganun.
Huwag yung bata.
So ayan guys, so nakita nyo guys ang
Alam mo magtalbos.
Ayan.
kangkong ni kuya guys, oh.
Alam niya kayo magtalbos?
Ayun, galing oh. Sige nga guys.
Sige guys, bye-bye guys.
Ay. <laughs>
<laughs> Nag-outro agad, no?
So ayan guys, susubukan natin kung gaano kasarap yung kangkong ni kuya.
Oh.
Ka- kainin mo ngayon ha.
Ayan. Oh, sige.
<laughs> Pag kinain niya, sir, libre na.
<laughs> Oh, pwede.
So ayan guys, oh, look. Napaka-fresh na from the farm.
Uh, yes.
Ihalo natin siya sa isda.
Isda. Saka ano?
Isda.
Bilisan mo
<laughs>
Isda lang.
na kasi pasara na yung tindahan ng isda.
Ako lang ba? Tulungan niyo ako
Eh.
Ay, akala ko vlogger ka ngayon.
magpitas.
Oh. Eh, sitaw, kumukuha na rin yung sitaw yung iba, oh. Oh, di ba?
Itong talbos lang guys.
Hindi at hinihintayin si ano, si Diyan lang kayo, huwag niyo bilisan.
Oh.
Tawagin ko si Cristel.
Hmm. Sige. At hindi naman naalis tong bukid.
Ano ko muna ako ng pera?
Hindi naman naalis tong bukid.
Oo nga. Ayan, si ate, oh, uh, may nag-harvest din doon. So, pinaharvest na natin.
Patag na lang kami, kuya. <laughs> Patag na lang po
Ha?
Ano pong ano, pangalan ng vlog niyo?
kami.
COCOMARTY.
Wow!
Kala mo pogi, ano?
Pangalan pa lang.
<laughs> Eh, uh, ayan.
Solved na, kuko. Hindi, hindi ito yung sa talbos. Ano ba yan, guys?
Eh, ako be.
Bakit di kayo marunong magtalbos ng gulay?
Ayan, ikuha ko na lang sa inyo, free yan ah. Kangkong.
Wow! Thank you po.
Kasi, ayan.
Araw-araw na to, kuya.
O pwede, yung, yung basta kangkong ha, araw-araw free, no?
<laughs> One month kami po dito. Ubos ang gulay niyo.
Nagde-driver ka din, kuya?
Ah, hindi. Motor lang.
No, kasi kaming anong driver nakaraan, nagba-vlog din, di ba?
Ah, <laughs> ganun. Ah, yung travel-travel niya, binablog. Oo, oh, ayos yun. Maganda yan.
Opo. Perfect.
Yan, para hindi nyo na lilinisin, ibig sabihin, linis na pag kinuha nyo, di ba?
Kaya nga po eh.
Kasi yung binibinta sa palengke, ibig sabihin, hinihimay nyo pa. Yan, hinihimay nyo na sa puno.
Kaya nga po eh.
Yan. At meron pa silang kasama, tinawag pa talaga, ha? <laughs> Sige, andyan muna kayo, ha?
Okra kaya mayroong mura.
Mura.
Oo, okra.
Ito, ito, mayroon pa. Ito.
Mamili lang.
Oh.
Ako pinibili ko lang naman.
Ano ko lang pang shampoo.
Oh, yan. Hmm, yan oh.
Ito, ito, ito.
Oh, yan. Ayos ah, ginagawa mo shampoo?
Oo.
Kasi hapon.
Ayos ah.
Malambot ito sa buhok.
Oh, conditioner na. Conditioner, ayos yan. Galing ah. Hindi, ngayon ko lang natuklasan yun ah.
Marami kasing chemical yung shampoo ngayon.
Oo.
Kaya ito na lang, walang chemical, puro metal.
Oo. Kaya gusto, gusto mo mapabango.
Metal boss ng okra.
Oo.
Ayan na bro.
<laughs>
Makikiharbis na tayo.
Ayan, sige, sige. Ayan, si bro.
So ayan, ah, makiharbis muna tayo ng gulay ni Kalingap Coco dahil wala tayong laot.
Bro Hayang. Hmm. Ayan.
Bukas, abangan nyo, lalaot na naman kami.
Oh, one. Yes, thank you.
Yes.
Now tayo ulit. At so magandang hapon at ayan po ay nagdidilig na rin tayo. Nakapagtanim na rin tayo ng ating uh, sitaw. At nandito nga po si Bro Boy Palawan.
Libre kuha, alis bayad.
Mm. Oh. <laughs> Ah, ayan.
Sampu lang.
Ah.
Okay na.
Ano tayo? Kasama okra, kasama sitaw. Sige, dagdagan nyo kung ano. Dumating na kasama sila, oh. To. Ayan, welcome to my vlog, te. Te. Welcome to my vlog. Yeah. <laughs>
Kita na may ano.
Welcome to my life.
Welcome to my life.
Welcome to my life.
You know?
Welcome
Akala ko
Ah.
back to my vlog.
live.
Hello.
Live pala yun.
Hello, live.
Ano yan? Oliver, ano, ano, ano? Kain ng kalabaw.
Shh, Joy! Anong klaseng tahol yan? Walang lambing-lambing.
Hello po.
Shh, Joy!
Adan tol.
Yan. O, i-search nyo na lang ha, COCOMARTY ha. At kay Kalingap Rab, Kuya Bal.
Baby girl. Girl ka ba? Baby girl.
Yan. Aboy yan, boy.
Boy, baby boy. Boy ito.
Ba talaga ito yung sipag?
Lata. Okay na to siguro guys.
Nabidyoan to rin na nakita ko ng aso.
Oo.
Sorry po. Aray, may kagat.
Tapos, hindi di ba?
Oo.
No, Cho, no.
Oo.
Okay na na.
Uy, pansigam lang yan. Hindi ko tingnan yan.
Bakit di ka
Natin yung ating pagdidilig. Okay, pila! Hmm.
And,
Eh, ang pagpitas niyan, turuan ko kayo ha.
Hindi rin, sir, no?
Paano?
Hi guys! Ayun guys, tutulog tayo ni Kuya kung paano magpitas ng sitaw.
Ayan, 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 tama yan. Yun, galing pala ni Kuya eh.
Ayan si Jassy niya.
Yan.
Ate daw po.
Perfect daw si Jassy. nine over ten.
Ito, tanda na to.
Oh.
Uy.
ito, bawal pa?
Hindi pa siya.
Opo, bata pa siya.
Okay. Bawal pala yung
Ito nga, gurang no. Binhi na to, sir, no?
Oo nga. Pwede pa yan, pwede mo.
Aray,
Kala ko
Masarap nga yan, oh, malaki-laki.
aray, aray, lamig.
ito.
Ito, naka ano.
Ito.
Yeah, pwede yan.
Ito po.
Ayan, pwede.
Binhi na yan.
Hindi, wala na. Sige na, hindi.
Tinatawag siyang reject.
Paano pa?
Di ba kuya?
Ikutin mo lang.
Saan?
Ayun po.
Oh, pwede, oh, reject.
Uy, ikaw reject ka rin.
<laughs>
No, pumunta ko doon.
Reject ko ni Jazzy.
Ito, bawal pa?
Hindi, okay na yan, good na yan.
Hindi, ano na yun? twenty.
At trentasin mo lang, gano'n, oh, paikot. Yan. Ikot, ikot, ikot. Yan, di ba? Madali.
Pwede na magtayo ng farm. Charot farm.
Oh.
Wag, wag.
<laughs>
Pumitas ko lang.
Pwede na magtayo.
Yung hindi ka pa marunong magtanim da. Gusto mo na farm na kaagad.
Akala ko pwede na ako mag pwede na ako maging farm.
Ah, sam sampu. Ah, wala kang barya.
Thank you po.
Oh, so okay na to?
Okay.
Okay, salamat, salamat ha. Ah, balik lang kayo. <laughs> Oo.
Bye bye girl. Bye bye girl. Tambay ka lang dyan ha kung kailangan. Wala kagat.
Uh.
Bye.
Bye, dyan, pupunta yun sa inyo.
Oo nga po. Mabait ka na rin. Huwag lang mga masura ha, boy.
COCOMARTY ha. Ay, ay, uh, wag, wag, wag mo paluin, baka magalit. Ah. Ayan po, ah, ha, gabi na. O, ba't gabi na kayo nagkuhan, nabili?
Habol pa.
Kabul pa. Shh. Kokoy ha, wag kuhan.
Yan, sige. Kuha ka.
Ay, hindi ka marunong.
Harvest. Mm-hmm. Ano pangalan niyo, te? Kuya?
Jenny po.
Ayun. Sige lang po, harvest lang kayo. Sabihin ko na pag-stop. <laughs>
Okay.
May ano, may oras.
Baka mga alas dos.
May oras.
May oras, agad may oras. Ayan.
Kuya?
Mm-hmm.
Coco. Coco is name.
Pinto-pinto lang.
Are you baby?
Oy. fifty seconds. Ayan, liparan yung mga kwan, no? Oh, ay, talagang aso ah.
Pwede na siguro to.
Pwede na? Ayan, sige, okay na.
Oh, pwede na to. Okay na to.
Sobra.
Okay, thank you.
Oh, thank you.
Ayan. <laughs> Salamat, salamat ah. Oh, ito.
Thank you po.
Ayan, salamat din. Ay, nabigay mo na, fifty?
Ay,
<laughs> Oh my God. Ayan.
Kalimutan niya pa eh. Oh.
Oh, oy, naglaglag na. Thank you.
thank you po.
Ito. Yan.
Sabi iba dito dyan.
Okay.
Hindi ko ma-
Oh, bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye ka na sa vlog niya, ano.
Okay. Bye-bye.
COCOMARTY, bye.
Uh, COCOMARTY ha.
Ah, sige.
T Y. Yan. Thank you. So, nakaisandaan tayo ngayon. Uh, ngayong uh, ilang oras. Dahil may humabol na bumili.